Baka kabahan ka pa dyan, ha?
Three, two, one, go!
<laughs>
Three, two, one, go! <laughs> Ang weird.
Ayan, yung mga alalayan.
Rescue, rescue.
Malato na!
Life is this.
Ilubog mo muna sa tubig.
I like this.
Para may effect.
Pwede ba mabasa?
Ilubog mo.
Bawal kayo ha.
Paulit, one, two, three.
Hindi, nakatayo lang. Hindi. <laughs> Baliktad. Diba? Bonene. Di ba gaganyan mo? Nakaganyan. Aray, iikot mo.
Ah.
Hindi.
Ah, one, two, three, go.
Ah, bilis ng iniahon na.
Video na ba? Tingnan mo ako nagkikik ako.
Wala daw nakaplay.
Let's go, let's go, let's go! Mahulog ha? Oo, hawakan na. Dylan!
Aray naman kating-kating.
Dylan, mamaya na.
Solo pa yan, solo pa.
Baka ka ba?
Uy, saglit lang. O, eh ka naman. Sinasagip lang ang daddy.
Hmm.
Hindi ma. Pag mababaw na,
Ah, di lang, tara na.
Kaya pa ba?
maglakad.
Hindi na.
Ayun.
Okay na to.
Can you Paano tayo pupunta?
Ano na lang Hmm.
You know, yun.
Iiwan, iwan mo na yan sa mababaw! Iwan mo na!
Di mo naman ganyan pa paa niya.
Akala niya nakatulong siya. Akin na itan niya.
Lalo lang nakakabwisit.
Muna hipa natin.
Pipe.
Tulong siya. Akin na itan niya.
Lalo lang nakakabwisit.
Muna hipa natin.
Pipe. Hindi ka pupunta na natin sa atin, Michael.
Yung timo, timo, akala mo, akala
Hindi ang bobo.
Saan sila? Oo, hindi lang tayo.
mo baby naglalaro sa tubig ang paa.
Si ano yung ano na malaki na eh.
Wala nang hangin yung ano. May butas yata
Yun, tawad.
May butas yata, kakahi.
yan.
Mahulog kayo ha, malalim yan.
Nap, Dylan.
Malalim ha.
Malusog ka dun, Nay. Wala nang pagpipes. Ikaw, Jeanette, usog ka.
Ha?
Malalim ha.
Wait, Papa, wait.
Ingat kayo dyan, malalim ha. Baka madulas kayo, baka madulas, baka madulas.
Dylan.
Dylan, baka madulas. Si Dylan oh, madulas ha, madulas. Mamaya madisgrasya, wala tayong mahirap.
Ah, Dylan, let's go na, let's go.
Oh,
Saan ba? Saan
mouth balance ha. Teka muna. O, ka muna. Mama to. Mama.
Dylan!
Ano yung mga si Dylan, baka ma-out ba, out out of balance si,
Madulas, malalim.
Nandira yata eh, kaya kaya kaya, kakatopok lalo yan.
si,
Tara, tara, lakad na doon, lakad na.
Tara na, tara na, balik na tayo doon, balik na. Baka malunod tayo dyan.
Yo, babalik.
Oh, picture ulit, dali, nandito ang mga
Ah, tara, hindi na, hindi na.
Oh, picture muna.
ano.
Oh.
Tara, babalik lang kami.
Oh, game.
Go!
Sino yung hatid roon? May hatid roon.
Magpipicture muna, wala pa eh.
Hindi dito lang, ari. Sa likod na rin. Iakyat. Mamaya na, picture muna daw.
Dadaan kayo lahat. Hindi na kayo akit eh.
Mala malalim doon.
Eh, ang mga batay doon na, wala namang problema.
Ano?
Oh, maliligo.
Ang ka- ikaw, aray kay...
Unahin mo ko.
Hindi kami sana.
Uy, nagbibideo na, tama.
Ayoko.
Panigurado! Panigurado, unahin daw siya yung bata.
Namumroblema na. Hindi, hindi, parang may bantay yung bata.
Oh, may ba para na may problema ata eh.
Ingat tayo. Gawa ng ano eh.
Ako na, pilit.
Iwanan kaya natin si Jason dito.
Namumroblema na ako eh.
Bye-bye yan doon sa taas.
Oh, yan. Oh.
Hi, hi. Mm. Ay, lamig na ako ha.
Nakatingin.
Mm-mm.
Ay, ngatal na eh.
Lamig na eh.
Nilalamig na siya.
Dali, hey, hey.
Nakatutok ba?
Hey.
Okay, okay na. Ay na daw.
Isa-isa lang ha.
Tsaka na lang kayo bumalik.
Dandahan. Isa-isa para wala tayong disgrasya.
Oh, metal na.
Mahirap na.
Lamig. Lakad na kayo.
Dati ito pinakamalalim na ilog sa ano, ito sa ano.
Maano pala ang bato ari mo.
Nagkabuhangin lang ilalim yan.
Oh, ibang post.
Marami, mas marami pa doon?
Hindi na nangangalit ako sa iyo.
Yan.
Kung gusto. Pinapayo ka pa.
Isa pa.
Yung, yung,
May gulong niya sa dulo.
Sasaluhin na rin.
Madulas ba?
Picture mo muna.
Dali, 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 sa kamay. Okay na.
Finger. Ayan, screenshot na lang ni Papa. One, two, three. Isa pa. One. Dylan, tingin ka dito.
Dilang. Tama na.
One, two, three.
Yun.
Okay na.
Video, video.
Maalat ba yun? Maalat ba, Mal?
Ah, naka-video.
Ba't na pula mata mo?
Hindi, nag ano ako, magsisid ako eh. Sa kabila ka, Dimar, kumapit ka sa kabila. Doon ka sa kanto. Kabilang kanto ko, Dimar. Yan. Huwag tayo malikot ha.
Take care, guys.
Ah, ganyan na para tumba.
Uy, dandahan ah.
Yan. Ah, balik naman tayo. Basta wala na malikot ha.